Gusto mo maghugas, andun lang yung
Hi guys! Magandang gabi. Andito nga pala kami sa Empress Palace dito sa Dubai, Satwa. Ayan, so try namin kumain dito dahil meron daw ditong masarap na seafoods at saka bagong bukas tong restaurant na to. So try natin. Ayan, umo-order na nga kami. O-order pa lang pala. Ayan guys. So pipili na kami. At ang natipuhan namin dito ay yung eto. Ayan, yung seafoods bucket. Ayan, so tara, order muna tayo.
Bibili ng soft drinks daw, babe.
At habang naghihintay nga pala kami ng order ay nagkukulitan yung magkapatid.
Ang ganda, buo na siya. Wala na siyang space.
Ayan. So nagpi-picture-picture muna sila. Kukulitan. Ayan. Smile, smile pa. Wacky. Ayan. So, naghihintay kami ng order niya.
Sabi niya, present.
Tinatry niya pa yung kanyang mobile kasi bago. So, at ayun na nga, dumating na nga yung juice namin.
Ayan na, meron na kaming juice.
So, juice muna. Ayan. So, tinikman muna namin yung juice. At sa wakas, dumating na yung order namin. So, ayan. Ayan na. Kanin muna.
Naku, humiwalay. <laughs> Ay, gusto ko yung crab balls. Wala nang crab balls. Yung dalawa.
Apat.
Naputol eh. <laughs> Humiwalay yung ulo. <laughs> Katawan. Ah, sila, ano. Gusto mo maghugas, andun lang yung
So, ayan na guys. Ano pang hinihintay natin? Siya, kainan na. Ayan. Bali, mag-gloves tayo dito kasi magkakamay tayo. So, para hindi madumi na yung ating kamay, gloves muna gagamitin natin. At dodoblehin ko yung gloves kasi mabubutas yung gloves dyan sa seafoods na in-order ni ate. By the way, thank you nga pala Ate Jho. Ayan. Late treat niya po para sa kanyang birthday last September 3.
Yung kawayan mo nga.
Boodle fight.
Parang hindi siya professional.
At syempre, hindi mawawala yung picture taking namin. Ayan. Picture, picture, smile. <laughs> Diba? Aha. Siyempre, makikisuyo pa kami dyan sa, ano, sa cook nila, sa chef nila. Ayan.
Pwede, pwede.
Gusto ko magpa-picture tayo.
Busy sa pagluluto. Ang hirap nga, iiwasan ko yung ano. Iwasan ko yung butas. Sushi, hindi kami. Daming kanin ko. Nasunog yung kanilang ano, tahong.
At ayan na nga, kumakain na kami dyan. Siyempre, nakatapat naman kay Ate Jho. O ayan, kain lang kami na kain dyan. At minamadali na nga namin yung kain namin dyan dahil medyo late na. Ayan, sige pa rin. Nakakarami na kami ng mga balat. Sobrang sarap niya. Ang sarap talaga pagka libre. Tapos bumili nga pala kami ng soft drinks sa baba, Mountain Dew. Ayan. Kasi kulang, not enough yung ano, yung iced tea. Ayan. So, ayan guys, kung sino yung mga mahilig kumain dyan, ng mga boodle fight, ayan, pwede kayo dito sa Satwa. So, kain pa rin kami ng kain dyan. So, ayan na guys. Ayan na ang resulta. Busog na sila.
Guys, natapos na kami. At pababa na kami na hagdan.
May pabaon pa kami.
O, diba?